Mag-ingat sa eroplanong ito. Tingnan ang napakalaking disc sa ibabaw na may 9 na metrong diametro, dahilan kung bakit isa ito sa pinakamahalagang sasakyang panghimpapawid sa mundo. Nagkakahalaga ng 350 milyong dolyar, mas mahal pa kaysa sa tatlong F-17 na fighter jet na pinagsama. Sa loob nito, 15 espesyalistang mataas ang kasanayan ang nagtatrabaho na parang mga konduktor ng isang di nakikitang orkestra. Kapag ito ay lumipad sa himpapawid, ang eroplanong ito mula dekada 80 ay nagiging mga mata ng Rusya. Kaya nitong makita ang lahat sa loob ng 650 kilometrong radius. Bawat misil, bawat drone, bawat eroplanong kalaban, walang nakakaligtas sa mga elektronikong matang ito. At talagang kahanga-hanga ang mga matang ito. Ang isang A-50 ay kayang subaybayan ang hanggang 60 target na sabay-sabay na lumilipad at mag-utos sa 12 magkaibang fighter jets ng sabay. Parang isang konduktor na namumuno sa isang orkestrang pandigma sa kalangitan. Pero natuklasan ng Ukranya ang isang bagay na hindi inaasahan ni Putin. Alam nila kung gaano kahalaga ang mga matang iyon at nagpasya silang gawin ang isang bagay na hindi pa kailanman sinubukan ng isang maliit na bansa laban sa isang superpower. Nagpasya silang bulagin ang Rusya. Alam mo ba ang mangyayari kapag nawalan ka ng mga mata sa isang digmaan? Nagiging mahina ka. Gumagawa ka ng mga nakamamatay na pagkakamali. Nawawala mo ang mga fighter jet na milyon-milyon ang halaga. Mga fighter jet tulad nitong Su-35 na kamakailan lang ay na-shoot down. Pero paano nga ba eksaktong nagawang pabagsakin ng Ukraine ang isa sa pinaka-advanced na fighter jet ng Russia?
Ang sagot ay direktang konektado sa eroplanong may malaking disc na nakita mo sa simula ng video, yung A-50. Hindi lang ito isang mamahaling makina, bahagi rin ito ng mas malaking kwento. Isang tahimik na kampanya na matagal nang isinasagawa ng Ukraine mahigit isang taon na. Isang operasyon na sobrang talino na literal na binubulag ang Russian Air Force. At kapag nabulag mo ang kalaban, kaya mong pabagsakin kahit ang pinaka-advanced nilang mga fighter jet. Nagsimula ang lahat noong Pebrero ng 2023 sa Belarus. Isang grupo ng mga sibilyang tutol sa lokal na pamahalaan ang gumawa ng tila imposibleng mangyari. Nagpasok sila ng mga drone sa isang base militar ng himpapawid at inatake ang isang eroplanong A-50 habang nasa lupa. Ito ang unang palatandaan na hindi kayang talunin ang mga dambuhalang ito sa himpapawid. Pero napansin ng Ukranya ang mas malalim na bagay sa pag-ataking yon. Nadiskubre nila na may kritikal na kahinaan ng Rusya. 16 lang ang ganitong eroplano ng Rusya nang magsimula ang digmaan. 16 lang na pares ng elektronikong mata ang nagbabantay sa isang labanan na mahigit 1,000 kilometro ang haba. At heto ang problema. Para mapanatili ang tuloy-tuloy na pagbabantay sa buong lawak na yan, kailangan ng Rusya ng hindi bababa sa 9 na ganitong mga eroplano na umiikot sa operasyon. Isa ang nasa ere nagbabantay, isa ang bumabalik para mag-refuel at ang isa pa ay nasa maintenance. Ganyan para sa bawat sektor ng linya ng labanan. Ginawa na ng Ukranya ang mga kalkulasyon. Kung magagawa nilang sirain ang mga eroplanong ito isa-isa, mapipilitan ng Rusya na gumawa ng imposibleng mga pagpipilian, alinman sa protektahan ang hilaga at hayaang maging mahina ang timog o bantayan ang silangan at pabayaan ang kanluran. Doon nagsimula ang isa sa pinakametikulosong kampanya militar ng makabagong digmaan. Noong Enero ng 2024, nakuha ng Ukranya ang una nitong malaking tagumpay. Gamit ang isang Patriot missile na ibinigay ng Estados Unidos, napabagsak nila ang isang A-50 sa ibabaw ng dagat ng Azov. At ang ginamit na taktika ay napakatalino. Sa halip na panatilihin ang sistemang Patriot sa isang posisyon, lumikha ang mga Ukranyano ng tinatawag nilang Patriot Errante. Palipat-lipat nila ang sistema, lumikha ng mga pananambang sa mga lugar na hindi inaasahan ng Rusya. Ang A-50 ay nahuli ng lubos na hindi handa. Mas mahalaga pa sa pagkawala ng pera, dala nito ang mga espesyalistang tripulante, mga taong inabot ng taon bago nila lubos na natutunan ang mga komplikadong sistema ng radar na iyon. At heto ang isang bagay na hindi napapansin ng karamihan ng tao. Kahit na magawa ni Putin na magtayo ng mga bagong A-50 bukas, wala siyang tao na magpapatakbo ng mga iyon.
Bawat espesyalista na namamatay sa isa sa mga eroplanong iyon ay katumbas ng 10 taon ng pagsasanay na nawala. Mas madali pang gumawa ng makinang nagkakahalaga ng 300 milyong dolyar kaysa sanayin ang mga taong marunong gumamit nito. Isang buwan pagkatapos, noong Pebrero, dumating ang pangalawang dagok. Sa pagkakataong ito, gumamit ang Ukranya ng isang bagay na hindi inaasahan ng kahit sino. Isang lumang sistema ng missile ng Soviet mula pa noong dekada 1960 ang S-200. Kinuha nila ang relikiyang ito mula sa Cold War, in-upgrade ang mga bahagi nito at ginawang isang nakamamatay na sandata laban sa makabagong teknolohiya ng Russia. Ang resulta ay nakapaminsala. Isa pang A-50 ang nawasak. 10 tripulante ang namatay, kabilang ang limang matataas na opisyal. Isa na namang hindi mapapalitang pagkawala para kay Putin. Pero nagsisimula pa lang ang Ukraine. Noong Hunyo 2025, gumawa sila ng bagay na tila galing sa pelikulang pangispiya. Tinawag nila itong Operasyon Sapot ng Gagamba. Sa loob ng ilang buwan, palihim na nagpasok ng mga drone sa loob ng Rusya ang mga ahenteng Ukranyano. Hindi lang isa o dalawa. 117 attack drone ang naipasok. Pero ang mas kahanga-hanga ay hindi ang dami ng mga drone. Ito ay kung paano sila gumana. Bawat drone ay nilagyan ng artificial intelligence na kayang tukuyin at puntiryahin ang mga pinakamahinang bahagi ng mga sasakyang panghimpapawid. Gumagamit sila ng autonomous navigation software na patuloy na gumagana kahit mawalan sila ng koneksyon sa mga operator. Parang may 117 robotic na mamamatay tao na nakaprograma para sa iisang misyon. At gusto mong malaman kung paano nila ginawa yon. Nagtayo sila ng mga lihim na kompartimento sa kisame ng mga truck na pangkomersyal. Nakakuha sila ng mga driver na Ruso na walang kaalam-alam para ihatid ang mga truck na ito sa mga bodega malapit sa mga pangunahing base ng himpapawid ng Rusya. At pagkatapos, sa isang sabayang gabi, bumukas ang mga kompartimento at lumipad ang mga drone papunta sa kanilang mga target. Ang resulta ay naging kalamidad para sa Rusya. Mahigit 40 sasakyang panghimpapawid ang tinamaan sa iisang operasyon. Mga strategic bomber na nagkakahalaga ng daan-daang milyong piso bawat isa. At syempre, 2 hanggang 50 pa na may mga dome ng radar na tuluyang nawasak. Ang pinsala ng iisang operasyong ito ay tinatayang umabot sa 7 bilyon. Naalala mo ba yung mga drone na nakalusot ng hindi napansin? Kaya lang, mas pinaunahan pa ng Ukraine ang lahat. Napansin nila na ang pag-atake sa mga sasakyang panghimpapawid ay kalahati lang ng estratehiya. Kailangan din nilang atakihin ang kakayahan ng Russia na ayusin ang mga ito. Mayroon lamang isang lugar sa mundo kung saan maaaring ayusin at i-modernize ang mga A-50.
Isang pabrika sa lungsod ng Taganrog sa Rusya. Parang ito ang espesyal na ospital para sa mga eroplanong ito. Kung wala ang pabrikang ito, anumang nasirang A-50 ay magiging permanenteng basura. Noong Disyembre ng 2024, inatake ng Ukraine ang Taganrog gamit ang mga misail ng Amerika, pag-ataking MS at isang fleet ng mga drone. Ang resulta ay isang napakalaking sunog na halos tuluyang sumira sa kakayahan ng produksyon at pagkukumpuni. Nawalan ng kuryente ang buong lungsod. Plano ni Putin na dagdagan ang produksyon ng 50 pagkatapos ng mga unang pagkalugi. Kinansela ang mga planong iyon nang magliyab ang Taganrog. At narito ang isang detalye na lalong nagpapadramatiko sa lahat. May plano ang Rusya na palitan ang mga luma A-50. Ang bagong A-100 Premier ay magiging mas advanced na may makabagong radar at modernong digital na mga sistema. Ngunit kinansela ang programa. Pinagbawalan ng mga kanluraning parusa ang pag-akses sa mga kinakailangang elektronikong bahagi. At ngayon, si Putin ay naipit sa teknolohiya ng dekada 80. At dito na talaga nagiging desperado ang sitwasyon para kay Putin. Ngayon, ayon sa intelihensya ng Ukraine, 2 hanggang 4 na 50 na lang ang natitirang kayang lumipad.
Baka dalawa o tatlo na lang.
At sa maliit na bilang na ito, araw-araw ay nahaharap si Putin sa isang imposibleng pagpipilian. Pwede niyang ituon ang natitira niyang mga eroplano sa isang rehiyon lang at iiwan niyang bulag ang lahat ng iba pa. Maaari rin niyang subukang takpan ang lahat, ngunit magkakaroon ng malaking kakulangan kapag walang A-50 na lumilipad. At dito mismo tayo babalik sa Su-35 na iyon na pinabagsak noong Hunyo. Dahil ngayon, maiintindihan mo na kung paano nagkakaugnay ang lahat. Ang fighter jet na iyon ay nagkakahalaga ng 85 milyong dolyar. Isa ito sa pinakamodernong eroplano ng Russia, kayang lumipad ng higit sa dalawang beses ng bilis ng tunog. Mayroon itong mga advanced na sistema ng depensa at dapat ay protektado ito ng mga anti-aircraft na baterya sa lupa. Pero paano nga ba nagawang tamaan ito ng isang Ukrainian na misil? Paano nagawang pabagsakin ng ganoon kadali ang isa sa pinakasopistikadong eroplano ng Russia?
Simple lang ang sagot.
Walang A-50 na nagbabantay sa lugar na iyon nang pinaputok ang misil. Nakatutok sa ibang lugar ang mga mata ng Rusya o baka wala na talaga sila. Lumilipad ng bulag ang Su-35. Hindi niya alam na may isang nakamamatay na misil na papalapit na sa kanya hanggang sa huli na ang lahat. Ito ang tunay na epekto ng kampanya ng Ukraine.
Hindi lang ang mga A-50 ang nawawala. Lahat ng iba pang mga aktibong militar ng Russia na umaasa sa mga matang ito sa langit para mabuhay ay kasama rin. Mga fighter jet pilot na lumilipad ng walang ideya sa mga paparating na panganib. Mga sistema ng depensa sa himpapawid na huli na kung mag-react sa mga banta. Mga tropang panlupa na walang proteksyon mula sa himpapawid dahil hindi nakikita ang mga parating na pag-atake. Sinusubukan ng Rusya na punan ang mga pagkaluging ito sa iba't ibang paraan. Gumagamit sila ng mas maraming reconnaissance drones, mas umaasa sa mga satellite at pinipilit ang kanilang mga fighter jet na gampanan ang mga papel na hindi naman talaga para sa kanila. Pero wala sa mga ito ang lubusang pumapalit sa isang A-50. At ang mga epekto nito ay makikita na sa larangan ng labanan. Ang Rusya ay nagpaplano ng isang malaking opensiba ngayong tag-init sa rehiyon ng Sumy. 50,000 sundalo ang naipadala, pero dahil walang sapat na suporta mula sa A-50, maaaring malubhang maapektuhan ang opensibang ito. Kung ipadala ni Putin ang kanyang huling mga A-50 sa Sumy, magiging mahina ang depensa ng Donetsk at timog ng Ukraine. Kung hindi niya ipadala, mawawala ng mata sa himpapawid ang mga tropa sa Sumy na kailangan nila. Isang komplikadong sitwasyon ito, halos walang kalalabasan at marahil ito ang pinakamalaking aral sa buong kwentong ito. Kung titingnan natin ng mas malapitan, hindi nananalo ang Ukraine sa kanilang mga laban gamit ang lakas lang. Gumagamit sila ng mas sopistikadong estratehiya, tinutukoy nila ang pinakamahinang punto ng kalaban at inaatake ito ng may eksaktong pagkamahusay. Sa halip na subukang sirain ang libu-libong tangke o daan-daang eroplano, nagtuon sila sa iilang mahahalagang kagamitan na talagang nagbigay ng malaking epekto. Mas mababa sa 20 sasakyang panghimpapawid na mas mahalaga pa kaysa sa buong mga hukbo. Ngayon, ang napakagandang sasakyang panghimpapawid na nakita mo sa simula na may 9 na metrong disc at espesyal na tripulante ay maaaring isa na sa mga huling uri nito na gumagana pa. Sa bawat paglipad ng isa, maaaring hindi na ito bumalik at bawat A-50 na nawawala ng Rusya ay nag-iiwan dito ng kaunting pagkabulag, kaunting kahinaan at kaunting paglayo sa muling pagkontrol sa himpapawid ng Ukraine. At ikaw, ano sa tingin mo? Naniniwala ka ba na magagawa ng Rusya na mapanatili ang kakaunti nilang eroplano ang natitirang 50? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. At kung nagustuhan mo ang nilalamang ito, mag-subscribe ka na rin sa channel para makatanggap ka pa ng mas maraming pagsusuri tungkol sa mga sigalot na humuhubog sa mundo. Salamat sa panonood at hanggang sa muli.